Kainan na at luto na ang ating beef pares. Yan, kamusta mga kabeshi? Nandito ako ngayon sa highway at ako'y bibili ng uh, baka. At magluluto po ako ngayon ng beef pares. At ang kilo ngayon ng beef mga kabeshi ay four hundred.
Sirloin.
Sirloin. <laughs> Ayan, nakabili na ako mga kabeshi. Isang kilo po ito.
twenty-five.
Ayan mga kabeshi, nandito po ako ngayon sa gulayan at bibili ako ng mga gulay. Meron akong cabbage, itong patola. Hindi ko alam na ito pala itsura ng isang patola. Itong onion leeks, tapos sibuyas na puti.
two fifty. two fifty.
Ayan. Bell pepper, carrots, at saka saging ni Bobby.
Kulang po yung aking.
So ayan mga kabeshi, nakabili na ako ng gulay. Kompleto na po ito. At may saging din. Po ang ating pressurized cooker. Bale, nahiwa ko na rin itong ating beef nahugasan. Yan, ilalagay po natin dito sa ating pressure cooker. At ang aking pong recipe for today ay beef pares. Tapos lalagyan ko nitong salay. Bale, papakuluan ko muna mga kabeshi. Lalagyan ko na rin po ng asin. Asin mga kabeshi. At saka paminta. Yan. Pagkatapos ay lalagyan ko ng tubig. At atin muna ipe-pressurize for about twenty to thirty minutes. Yan. At para naman sa ibang ingredients sa aking pagigisa, hihiwain ko na itong ating puting sibuyas. Ito naman ating bawang. At ito naman ating luya. Napanood ko maganda palang pang balat itong kutsara pagdating sa luya. Sa iba naman ay hindi na binabalatan. Next naman itong ating onion leeks.
Daddy dito. Careful ha, your hand. No, don't close. Open, open. Yan, thank you.
Grabe, nakakaiyak din pala itong onion leeks mga kabeshi. Ayan, meron na tayong luya, sibuyas, saka yung bawang. Ready to gisa na.
Done.
After twenty minutes ay atin na pong tatanggalin. Thank you, Daddy, sa pagbukas. At, ah, uh, ay sige.
Painit dyan ha. Maliligo na mo.
Ako po ay nag-pressure nitong ating beef
Daddy, I beat you.
para mabilis.
What?
I beat you.
Ano? Doon ka muna kay Bobby.
At si Daddy ang nagbukas. Medyo gumanit na kasi yung ating pressure cooker.
Maano lang ako, maliligo ako, my boy, ha? Go to Bobby!
Wow, okay na okay na to.
Bobby!
Mukhang malambot na mga kabeshi.
Bobby namin! Sarap ng tulog.
Ito yung beef mga kabeshi na aking pressurize para lumambot. At ako ngayon ay magigisa na nitong ating mga sangkap. Pagsasama, pagsasabay-sabayin ko na. Yan. May sibuyas, bawang, saka luya. Bango ng aroma mga kabeshi. Ano pong isusunod itong ating beef. Wow. Then, since na malambot na yung beef mga kabeshi, akin na pong isusunod yung ating mga pampalasa. Toyo oyster. Then, lalagyan ko rin ng brown sugar. Ayan. Pagkatapos mga kabeshi, ay akin pong hahaluin. Lalagay ko na yung ating sabaw. Ito na po yung sabaw kanina.
Papakuluan ko lang yung sauce mga kabeshi. Mabilis lang mga kabeshi at kuluan na. Akin namang ilalagay itong cornstarch. Yan. Pampalapot. Wow.
Bobby! Okay, come here dito, Bobby! Come here dito!
Bilis lumapot mga kabeshi. Oh. Beef pares na beef pares na ito.
No. Nakulog, uulan, my boy.
Dapat ay sa labas kami kakain.
Yeah.
Kaya lang ay parang paulan.
Uulan. Wow! Sabi ng Kuya ay...
Wow! At akin nang ilalagay itong onion leeks. Hindi ko lalahatin.
Come here dito, Bobby! Gapang ka dito, gapang. Come here. Come here dito. Come here dito. Kakain na rin ba, mami, ito?
Yes! Kakain na kayong lahat.
Kakain na pala iyan. Kakain pala si Bobby.
Luto na ang ating beef pares. Sarap ito sa rice. Tikman na natin.
No,
Mm. Sarap. Beefing beefy mga kabeshi. Perfect.
yeah. What is this? Block or many blocks? Oh, this is the villagers.
Kainan na at luto na ang ating beef pares.
Yeah. Dress.
Ito na ang ating beef pares at home.
Wow!
Woohoo! Kainan na!
Excited ang mga boys.
Excited na mga boys.
Okay, your hand. Your hand.
Excited na rin si Bobby.
Yeah. Oh, Andres is excited.
Ang beef pares at home.
At mayroon pang
Onion leeks. Sige, pwede ka mag-toppings niyan. Malalaki lang yan pero okay yan.
yes, dito lang at baka ayaw ni Andres.
Ah, sige.
Dito lang muna sa gilid.
Pero lahat yan ay meron.
Mm-mm. <laughs> Okay.
Tikman na.
Meron ba tayong ano, serving spoon?
Sida. Ay, sige, kuha ka. Ayan, titikman na ni Daddy. Bago ang lahat, pray muna tayo. Yan, Lord Jesus, we thank you for this food. Pagpalain mo nga po ito at may kalakasan na aming katawan. Salamat po at matnubayan niyo po kami sa araw-araw. In Jesus' name, amen and amen.
Amen. Amen. Andres, come here. Ah, yung kay Bobby, ano lang, no?
Yan yung sabaw, pinagpakuluan ko ng beef.
Oo.
Mm-mm. Di ba ako'y nag-pressurize?
Yes.
Ayun ang kanya, kay Bobby. <laughs> Cute naman na yan.
Kain na po, Mama. Kain na, Mami.
Kain na rin po si Mama.
Sabay-sabay na tayo.
Tikman mo, Daddy.
<laughs> Excited ka sa aking tikim.
Yan. Ako'y nagbablog. Yes. Si Mama ay kukuha na din. Kamusta ang lasa? Tikman mo yung beef.
Yo.
Satisfy ka naman o maganit yung beef?
Hindi, sakto sa lam- malambot na siya.
Malambot na.
Tapos yung lapot, yung lapot, sakto din.
Ayan.
Parang pares talaga.
Ah.
Tapos yung lasa, sarap.
<laughs>
Sarap siya, Mami.
Sarap.
Mm.
Kahit pala, mabilis lang palang gawin yan, Daddy.
Ito po, Mama, sibuyas.
Si Mama ay kakain na rin.
Sorry lang. Kain na, Bobby. Oh, what happened to you? <laughs> Huwag mong hilahin.
Ayan si Mama. Kumakain na din mga kabeshi. Sabi ko dagdagan pa niya ang kanyang ulam at parang wala.
Andres.
Eh, sanay po si Mama ng ganyan. Mas marami yung kanin.
Andres. Mami, sabaw ko na si Bobby.
Bobby yan. Si Bobby yan.
<laughs> Hindi daw siya si Andres. No, tinatawag ko Kuya Andres.
Ah, kumakain na. Kain na kayong lahat.
Malamig.
Oh, si Bobby po ay kumakain na din.
<laughs> Meron din si Andres, look.
Kakain na rin si Andres.
Yes.
No.
Kain po tayo.
Kain po tayo mga kabeshi.
Mm. Oh no, kain na, Mami.
Yes, I will.
Lalayo ko muna ito ah, si Andres ah. Sarap siya.
Nagustuhan ni Dad. Si Daddy po actually ang
Hindi naman ito what hindi naman to mga lamang loob, no, laman to, laman.
laman lang yan, Daddy. At saka si Daddy ang mahilig talaga sa amin sa beef pares. <laughs>
Dati nung wala pa akong ano.
Mm. Pero ikaw na may bihira na mag-red meat.
Yes. At saka laman naman to, no.
Mm.
Pero red meat pa rin.
Pero konti lang yan, Dad.
Yes.
Hindi ko talaga dinamihan para sabi ko kako ay good for isang meal lang.
Oh. Yes.
Wow, wow.
You want water? Okay.
Help. Mm. Si Bobby pala, sorry.
<laughs> Oh, where's your water?
<laughs>
Ah, there. Mm. Oh, da- lahat po ay naandito mga kabeshi. May sasakyan, may... Meron na ho siyang Minecraft.
Car, sabi ni Andres. Car. <laughs> Sarap, mami. Kain ka na.
B.
Habang mainit pa. Masarap siya habang mainit.
Mami.
Mm.
Cute naman na ito pa.
Dito ka na, mami, para masubuan mo.
Mm. Mm. Okay lang, Dad.
It's okay. Doon ako. Sabi ni Ayi, ni my boy.
Saan? Ay, sige.
Daddy dito! Bobby dito!
Mami.
Mm-mm. Mm, gulay. Ayi, gulay.
Ha? Want water? May water ka kanina. Nasaan na yung water mo?
Down.
Ah, nalaglag. Say, please, mommy, take my water, please. Oh.
Say please. Water, please.
Okay, kakain na rin ng mommy.
Mommy, I want
Pray na po tayo. Sabaw kay Bobby.
I want, I want
Clear soup lang kay Bobby.
Ah, ang daming gulay ni Ayi.
Clear soup. Wow, daming gulay ni Andres. Baka hindi niya magustuhan at yan ay onion.
Mm-mm. Yan yung sibuyas, my boy.
Akala niya kung anong gulay lang. Ano?
Tama na.
Wow.
This is mommy.
Ang pares ay ganito, no?
Mm-mm. Kuha kuha mo.
Lahat.
Actually, pagka kumain ka ng pares, mas marami yung sabaw.
Ayun na. Mm-mm.
Ikaw, mas marami yung laman.
<laughs> Sarap, mga kabeshi.
<laughs>
Mmm. Sarap nga.
Wala.
Sarap.
Walang biro.
<laughs> Masarap siya, hindi scripted. Wow.
Mm, hindi scripted ito.
<laughs> Sarap. Hindi prank.
Mm. Ay, this is Bobby. Ay, Bobby. Mommy.
No, I
Mommy.
I
Sarap siya, hindi prank.
Tanggal lang.
I
Ah, ito, kain ka ng beef, Ay. You need beef to grow strong and healthy.
And, and brave.
Mm-hmm. And brave. Wow!
Dada.
This is your beef.
And Dada and B.
Oh, eat more.
Mm.
Sarap. Mamaya, pagluluto kayo ng sopas. You want sopas? Huwag mo kunin yung ano.
Yes.
Mm. Ah, eat. Eat more. Mm, eat more.
It's like this.
Mm-hmm. Yes.
This is mom.
Mm, eat more.
Sarap niya, mami. Walang halong prank.
Sarap mo?
Mm.
Mm.
Mm. Mm-hmm. Okay. Mm.
Ba, nakain din si Andres ng ano, meat.
Mm.
Sabi, wala tayong kidya, no? Dapat tayo may kidya.
Meron. Meron.
Para may konting asim.
Nakalimutan ko na.
Mm, meron pa yan.
Nakalimutan ko, Dad.
<laughs> Meron pa pala yan. May isasarap pa pala to.
Mm-mm.